Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, nagkaroon ng problema. Dahil itong sasakyan, ito nga pala yung Hyundai na H100. At nagkaroon tayo ng problema mga boss, naputol itong susi. Actually, duplicate lang kasi ito. Medyo manipis. Ang problema mga bossing, naputol yung susi at naiwan doon sa loob ng susian. Kaya medyo mahirap talaga, kailangan nating matanggal yon. Pero ito naman, ang kagandahan, kahit putol, pwede naman siyang i-turn on. No? Na-turn on naman yan. So ayun, pinihit ko at nabubuksan naman. And then pag tinanggal mo tong kaputol, so naiwan doon sa loob, no? Pwede naman siyang patayin ulit at buhayin. Kaya nga lang, kailangan talagang bunutin yan para magamit yung original na susi niya. At dito, hindi ko alam kung makikita. So ayun yung parang may nagko-color white sa loob. Yun yung kaputol na susi. Challenge to mga bossing, no? Kung paano natin matanggal at para magamit yung original na susi. Dito nga pala, susubukan ko itong technique na ito. Bumili ako ng Mighty Bond. Titingnan ko kung magiging effective. Pero ito, pag sinubukan nyo mga boss yung procedure na nito, ay pag hindi umobra sa isang try, huwag nyo nang ulitin kasi baka mangyari yung Mighty Bond ay maiwan doon sa loob at lalo mag-stuck yung susi or may madikitan pa na iba doon. Mag-a-apply lang ako ng konting amount ng Mighty Bond. Pero bago yan, kakapain ko, no, yung kung saan yung part na magkaputol kasi mabaliktaran yung susi. Kailangan i-test nyo muna kung saan ba dyan sa part na yan. Pero ito, na-testing ko na kanina itong part na yan. Yan yung naka sa ganyang alignment. Pero kapag ginawa nyo yan, itatry nyo muna, no. Pagka sinaksak nyo yung susi at hindi na siya masyadong gumagalaw, ibig sabihin possible na nag-fit siya doon sa kaputol. Pero kapag binaligtad nyo at tinry nyo galaw-galawin at medyo parang madulas, so may tendency na hindi yun ang magkarugtong. Pero ito naman ay hindi ko pa talaga proven to yung procedure na gagawin ko. Pero papakita ko sa inyo, no, kung magiging effective ba itong didikitan natin. Tapos idudugtong, and then pag nadugtong na, saka natin itatry na i-off tapos hilahin dahan-dahan. Sana maging effective mga boss. So ayan nga pala yung Mighty Bond na ginamit ko. Pero gaya nga ng sinabi ko, susubukan ko pa lang. At katulad niyan mga boss, hindi ko na naipakita kung paano ko nilagyan kasi wala akong dalang tripod. Pero nilagyan ko siya and then isinaksak ng ganyan. So ngayon, iti-turn off ko na kasi naka-accessories yun eh.
Dahil may parang lock pa yan dito sa bandang labas. Kung naka-off siya tapos itutusok mo yung susing putol, hindi siya papasok basta-basta. So ayun mga boss, hinugot ko, ngunit walang nangyari. So ayun. At dahil dyan mga boss, sabi ko nga dapat first try lang, no. Huwag na natin ulitin, baka dumikit lang masyado yung mga parts doon ng susian sa loob. So ngayon, proceed na ako sa panibagong technique, no, kung paano matanggal yan. Susubok pa rin ako ng ibang procedure kasi kailangan ko talagang tanggalin ito mga bossing, dahil hindi siya magiging okay, no, kung may naiwang susi dyan sa loob na yan. So ayun mga boss, nagawan ko na ng paraan, no. Ito kasi masyadong pinaghirapan ko talaga, no. Hindi ko lang alam kung sa mga sanay na kumuha nito ng ganitong putol ng susi kung madali lang sa kanila. Ito mga boss, hindi ko na naipakita kung paano ko ginawa kasi wala nga rin ako kasama na maghahawak ng camera at wala akong tripod. So nakikita nyo dito sa may pinakasusian ay nakalabas na yung kaputol. At dahil hindi ko siya diretsong hinugot mga boss, gagamitan ko siya ng pliers, you know. Ito nga pala yung ginamit ko na pangdukot dyan, pangsundot. Kung mapapansin nyo kasi yung susi, kabilaan, may parang groove siya mga boss. Kumuha ko ng copper wire, no? Ito yung ginamit ko nang galing yan sa PDX na number 14. So saktong-sakto siya doon, yung groove. Pero kung wala kayong ganyang wire, so maghanap lang kayo kahit anong alambre na medyo kasya dyan. Yung siguro yung sa mga alambre ng notebook, yung mga spring. So ayun, pwede yun. Lagyan nyo lang ng kunting kawit sa dulo, tapos isaksak nyo dyan sa groove kabilaan. And then pagka kumapit na sa loob, dahan-dahan nyo siyang hilahin palabas, sasama yan mga boss. And then ngayon, hugutin nyo na ng pliers. So ito, hinugot ko ng mga boss yung kaputol. At ayan, kung siguro yung purpose talaga ng susi mga boss, no, kaya may groove. Halos lahat kasi ng susi merong groove kabilaan eh. Na tulad yan, pag naputol, pwede nyo gamitin, no? Yan, titingnan nyo mga boss, kabilaan meron groove. So doon ko pinadaan yung copper wire na binend ko yung dulo ng copper wire. And then, tsaka ko pinagtiyagaan na hilahin dahan-dahan. At ayan nga, makikita natin yung resulta. Okay yung resulta, okay yung procedure na ginawa natin. At sana'y makatulong ito mga boss sa mga magkakaroon ng katulad nitong problema, no? Kahit anong susi siguro, dahil halos lahat naman ng susi merong groove na ganyan eh. So pwede nyo gamitin yung groove na yon para in case na naputulan kayo, ay pwede nyo pang mahugot. So ito nga pala mga bossing yung original na susi, at mapapansin nyo na talaga makapal, no, yung original. Ito kasi yung duplicate, manipis lang yan. At then yung material niya, siyempre hindi naman ganun kagandang klase. At ite-testing natin mga boss kung okay na talaga ito. So ito na yung original na susi niya. So ayan, nag-turn on na, no? Na-turn on na natin yung ating susi.
So yan, try on and off. At buti na lang, no? Buti na lang na nagawa ko pa ng paraan ito. At ayun lang mga boss, na sinishare ko lang sa inyo. At sa mga kung sakaling may naka-encounter ng ganito, ay huwag kayo agad mawawala ng pag-asa. Kumuha lang kayo ng alambre mga bossing na magkakasya doon at i-bend nyo and then try nyo hilahin. So hanggang dito na lang mga bossing, at naway makatulong, at muli po maraming maraming salamat sa inyong oras, sa inyong panonood, at please subscribe po sa ating YouTube channel. Ingat po tayo lahat palagi mga bossing.